Hi guys! For today's video, samahan niyo akong mag-pack kasi pupunta tayo out of the country. So ngayon, niready ko na yung mga damit na ano na dadalhin ko. Nga pala guys, kapag nagpapack kasi ako um, ng mga gamit, halimbawa for example damit, meron akong ganito, yung parang mga resealable na plastic, tapos dito ko sila nilalagay para huhugutin ko na lang kung ano yung susuot ko for the day. Tapos andito na lahat. Andito na yung pants or t-shirt or blouse. So, so for today, gagamit tayo ng mga plastic na to, yung mga resealable. Ayan, actually, actually nakuha ko lang to sa mga ano eh, mga online na mga pinagbibili ko. So tinatabi ko sila. So kasi ano din to eh, handy tsaka uh, malaki siyang tulong para hindi na yung pagbukas mo ng maleta, iisipin mo pa kung ano yung isusuot mo. At least dito, nakalagay na sila lahat. So, yan. Meron akong mga, yung mga blouse, t-shirt. So, yan. I-papak ko na lang sila, ilalagay ko. Tapos, lalagay ko na sa plastic. For example, ito. Itong t-shirt na to, t-shirt to eh. Tsaka itong pants na to yung magkasama. So, lalagay ko lang siyang ganito. And then, ilalagay na natin dito. Ayan. So, yung pupuntahan pala nating ano, country, since out of the country nga to, nabanggit ko kanina. So, yung pupuntahan natin is, um, medyo mainit pa siya ngayon. Medyo mainit pa siya sa umaga. So, naglalaro pa sa mga thirty, twenty-five to thirty degrees. Tapos pagdating ng hapon or gabi, nasa mga ano na siya, meron ng mga seventeen degrees, twenty degrees, ganyan. So medyo malamig na rin siya pagdating ng hapon or gabi. Kaya nag, ang, ang plan ko is, yun nga, pants and t-shirt lang sa umaga, and then after nun, meron lang akong dala ding uh, jacket para kapag malamig talaga siya. Ito yung jacket ko. Para kapag malamig na talaga siya, eh, susot ko na lang yung jacket. So, ito siya. Yan, hindi ko siya mabuksan. <laughs> So, ito siya. Ito lang yung dala kong jacket. Kasi meron din akong mga ano eh. Meron pa ako yung mga ganitong type. Yan o, yung parang mga Mga, ayun o. So, yan. Minsan, ito yung suot ko. So, kaya isang jacket lang dinala ko. Kasi five days lang naman kami dun. So, ayan. O, nas-, nalagay ko na yung isang pair. So, next naman, pag sa mga ganitong maliliit naman na plastic, nilalagay ko dito yung mga underwear. So, ayan. Maglalagay lang ako ah. Ilalag-, ilagay na natin. So, ayan. So, yung, um, pupuntahan din pala namin is, um, I think pa-autumn na sila. Pa-autumn na eh. Pa-autumn na siya. Pa-autumn na yung bansang yon. So, sana may, may maano kaming ano, magandang mga, sana hindi masyadong umulan para makapasyal kami mabuti. So, ayan. Ilalagay na natin dito. And then, sige na nga, hindi ko na nga kayo bibitinin. Sabihin ko na nga kung saan kami pupunta. So, pupunta kami sa Japan. Specifically sa Tokyo, Japan. Sana hindi siya maulan kasi plan namin magpunta sa Mount Fuji para makita namin siya, para hindi siya masyadong, sana hindi masyadong maulap. Kasi sayang din yung punta. Pero nakita ko sa mga forecast, maulan. Sana may isang araw na umaraw talaga para, ano, para makita namin siya. So, ayan. So, ayan. Nakalagay na rito yung mga underwears, plastic na to. So, para hindi siya mag, sab-, maging sabog-sabog sa maleta. So, di ba, naka-plastic na siya. And then, moving on. So, sa mga susunod naman na yung damit. So, ito naman ilalagay ko. Meron akong dalang skirt. And then, ang partner niya ay ito. Parang sando to eh. Ayun o. Sando. Na meron akong ganito, parang cardigan. Pero, medyo makapal to. So, maganda rin to sa, pwede na rin to sa hapon or gabi pag malamig. So, yan. Tiklupin, tiklupin lang. Tiklupin lang natin to. Ay, ikwento ko na rin pala sa inyo habang nagtitiklop-tiklop ako kung paano kami kumuha ng visa. Kasi hindi ako nakagawa nun ng video eh. Hindi ko na-videohan. Siguro sa sobrang excited. <laughs> So, ang ginawa namin, kami ng kapatid ko, kumuha kami ng Japan visa. Oh, wala lang, um, naisip lang namin kumuha ng Japan visa kasi gusto rin namin magpunta ng Japan. So, sabi namin, kumuha na kami ng visa. Tapos, so prepare na namin yung mga requirement. Bank certificate, yung passport, tapos yung form, tapos picture. So, yun yung mga prepare. Ako hindi na ako nakakuha ng, kumuha ng C O E nun kasi hindi na rin ako kumuha ng birth certificate or marriage certificate kasi kapag ka second time na daw, okay na yon. Eh, pang second time ko nang apply ngayon kasi noong twenty nineteen, nagpunta na rin kami ng Japan. So, nag-, nakapag-apply ako, na-grant ako ng single entry. So, ngayon, ang in-apply namin is multiple. So, binigay namin yun. Hindi na ako nakumuha ng C O E nga kasi nga wala naman doon sa list nila. So, hindi na ako kumuha. Tapos, di pinasa na namin. So, dito pala kami nag-apply sa may Dusit Thani Hotel, Rally Tours. So, nung una din namin apply, doon din kami nag-apply. So, okay din. So, nagbayad kami ng one thousand five hundred kapag multiple entry yung a-applyan nyo, and then nine fifty kapag single lang. Pero kung if ever na magbayad ka ng one five dahil multiple entry nga yung a-applyan mo, pero nag-grant ka lang ng single, babalik naman nila yung, ah, ah, five hundred fifty sa'yo. So, okay na rin. So, after five days, yun, nag-text na yung Rally Tours na okay nang, pwede nang pick upin yung, yung ano namin, passport namin. Tapos, nag-grant kami ng multiple entry for five years. Yes. So, yung mga tanong ng iba, actually, yung mga maraming nagtatanong kung ang karamihan dyan, yung financial eh, kung magkano ba yung laman ng bangko, mm, dapat ba malaki, ganyan. Ako kasi, ako ha, personally, yung, nagpasa kasi ako ng isang peso account and then, ah, nagpasa din ako ng dollar account ko. Although hindi naman ganun-ganun sobra kalaki yung laman niya. Pero yun nga, nag-grant ako ng multiple, pero sabi din siguro, pero may nababasa din ako na, kasi siguro, pangalawa ko ng apply. Pagka daw kasi pangalawa, malaki yung chance na bibigyan ka nila ng multiple kasi nga, nag-grant ka na nila before ng single entry. So kapag ka nag-apply ka ulit, tapos, um, pangalawa mo na or pangatlo siguro, ganyan, gagrant ka naman na nila ng multiple. So yun nga, nag-grant ako ng multiple. So kaya ngayon, actually dapat balak namin mga next year pa. Kaya lang, Baka kasi ano eh, di ba? Ka, ka ano mo, ka, nag-grant ka tapos ang tagal bago ka mag, uh, ano, mag-tour. So yun, nung nagkaroon ng, I think, piso sale ang Cebu Pacific. So yun, nag-grant, uh, grinab namin. So parang uh, balikan namin is around nasa four thousand five hundred pesos lang. O, di ba? Eh, ang mahal-mahal ng ano, ticket sa Japan. Kapag yung mga regular lang, nasa mga nagre-range ng eight to ten thousand, one way lang, di ba? So yun, nakuha namin ng four five lang. Kaya grinab na namin. So ngayon, eto na siya. Malapit na kaming mag, ano, mag-travel. So kaya eto na, nasa empake, empake stage na tayo. So ayan, yung kaninang pinakita ko sa inyo isang dam, isang set, isang terno. Ayan, so nilagay ko na dito. So dito na siya para kukunin ko na lang to. Pero pinagpa-plancha ko na pala lahat to. Plancha ko na yung mga damit para hindi na masyadong lukot-lukot. So, ayan. So, meron na rin tayo ulit na isa. So, ganun lang. Tapos yung mga ano ko naman, mga toiletries, skincare, dito ko naman sila ilalagay. Tsaka dito, ito yung mga toiletries and skincare. Tapos dito siguro yung mga makeup ko. Tapos dito, dito ko ilalagay yung mga shoes, slipper, na gagamitin natin doon.
So, yun guys, tapos na tayong mag-pack ng mga damit natin. Yun lang, end ko na ang vlog ko for today. See you sa next vlog. Bye-bye!